Abay, first time nga daw maranasan ito ni LeBron James sa kanilang pagpapractice ng dahil dito kay Bronny James. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin itong si Jayson Tatum, mga idol, lang dahil parang natatrash talk nga siya, nag-aangas dito nga sa kanyang naging pahayag patungkol nga sa kanilang NBA Championship. Nang dahil nakwento niya nga, mga idol, na tinatanong nga daw siya ng mga tao, hindi natin alam kung sino ito. Pero kailan ba nga daw nalaman ni Jayson Tatum na sila yung magiging NBA champions na? At ang naging sagot dyan ni Jayson Tatum, mga idol, ay medyo kakaiba nang dahil medyo disrespectful nga ang kanyang naging sagot. Dahil nung tinalo nga daw ng Minnesota Timberwolves ang Denver Nuggets sa second round ay parang alam na nga daw ni Jayson Tatum na sila ang magkakampyon. Basically, mga idol, wala nga pake etong si Jayson Tatum kahit sino pang lumabas dito nga sa Western Conference para kaharapin sila sa finals besides Denver Nuggets. Sa tingin niya, bukod sa Denver Nuggets, lahat ay tatalunin nga nila. And well, yan nga ang naging pag-aangas ni Jayson Tatum. At sabi niya ng mga fans ay let him trash talk nang dahil sila naman daw ngayon ang NBA champions. Abangan na lang daw natin kung ito bang pangta-trash talk niya ay mauulit niya pa next season. Anyways, ngayon ay pag-usapan naman natin itong sinabi ni LeBron James, mga idol, na kakaibang experience niya sa practice ng Lakers nang dahil nga dito kay Bronny James. Sa naging pahayag ay sinabi nga ito ni LeBron James. Ngayong week nga daw ay nakabalik na sila sa gym at first time nga daw niya pati na rin ni Bronny na magkasama sa floor sa practice court as professionals going against each other pag-aanda sa parating na season. At meron nga daw mga ilang moments sa kanilang practice na talagang nawala nga daw itong si LeBron James sa focus at yang ganyan nga daw na pangyayari ay very bihira. Hindi yan madalas nangyayari. Sabi niya, "I'm not used to losing focus when I'm out on the floor." Kaya naman sinabi ni LeBron is going to be an unbelievable year para nga daw sa kanya and hopefully para din daw kay Bronny. So basically, mga idol, hindi pa rin makapaniwala itong si LeBron James, na kakampi niya na sa isang NBA team ang kanyang anak. Yung dating pangarap niya lamang ay ngayon ay natupad na nga at mukhang hindi pa nagsisink in talaga kay LeBron James na his son is his official teammate nga dito sa team ng LA Lakers. And definitely, mga idol, medyo matatagilan si LeBron James bago nga siya masanay na teammate niya na ang kanyang anak. Dahil usually nakikita niya lang yan sa kanilang bahay, siguro inuutos-utusan, merong father and son relationship, pero ngayon ngang mag-teammate na sila ay lahat ng yan ay mababago. And actually, malaking pagbabago yan ng dahil hindi na magiging father and son ang trato ni LeBron kay Bronny and vice versa nang dahil sila nga ay teammates na dito nga sa team ng LA Lakers. So let's see, mga idol, kung ano ang mangyayari nga dito nga sa team ng LA Lakers sa parating na season. And definitely, ito ang isa sa mga rason kung bakit very exciting din kahit papano itong ang season ng Lakers.